Magandang gabi, Pilipinas at buong mundo. Ako po si Boy Abunda at pahiram po ng inyong thirty minutes para ngayong gabi dito po sa Dear S V. Espesyal po ang ating palabas na ito. Espesyal po ang gabing ito dahil ang inyong mapapanood po ay hindi yung mga pangkaraniwang kwento na inyong napanood nung mga nakaraang buwan. Mga kwento na may kinalaman po sa buhay, pagsisikap, pag-asa. Sisikapin din po natin na mas makilala pa si Sam Verzosa. Ano ba ang punot dulo ng kanyang kwento at natural sa kanya ang pagtulong sa kapwa? Ang tanong nga, sino nga ba talaga si Sam Verzosa? Ito at maraming mga katanungan ang sisikapin nating sagutin ngayong gabi dito sa Dear S V.
Ako si S V, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo. May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si S V, Sam Verzosa. Hanga ako sa inyo, Lola.
Dalawang taon, iba't ibang kwento,
Nahiya kayo na ang baon nyo ay asin.
Opo. Wag na wag na susuko.
Wag na wag lang susuko.
Ah, malaking tulong na po yun.
Ha?
walang katumbas na pasasalamat sa tiwala at pagbibigay kay Sam S V Verzosa ng pagkakataong makibahagi sa buhay at karanasan ng mga kapuso nating matapang na hinaharap anumang hamon ng buhay.
Oh, excuse lang, excuse, excuse. Sandali pa lang ako nandito pero dama ko na yung hirap na ginagawa ni Lola sa araw-araw. Lumubog at naiwan ang aking tsinelas sa loob ng putik. Marami-rami na to ah.
Okay na po.
Ha? Ah, para matulungan niya kayo. Uy! Uy! Si nanay, ganito kalakas ang ulan, tuloy pa rin ang trabaho? Opo.
Naging daan ito para mas maunawaang maigi ni S V ang kanilang pinagdadaanan.
Pahinga muna ako. Sige po, sir. Sige po. Para ako nagpapanik. Ramdam ko sakit. Mama rin ako eh. Kaya nakita ko yung anak niya sa ospital.
At maibahagi sa mga manunood ang kanilang totoong mga karanasan.
Di ba sumasakit likod mo rito, kuya? Malalim siya, hindi mo talaga siya maaabot basta-basta kasi tinutulak ka ng dagat pataas eh.
Para maibigay rin natin sa kanila ang tulong na pangmatagalan at magdadala ng malaking pagbabago sa kanilang kabuhayan.
Maraming maraming salamat.
Salamat, Dear S V. Salamat, Dear S V. Salamat, Dear S V.
Salamat, Dear S V.
Ikaw po ang nagpabago ng buhay ko, sir.
Sir, pagyayamanin ko po yung pagkakaloob niyo sa akin.
Hindi ko talaga akalain na ganito ang mangyari sa amin.
Maraming maraming salamat po talaga. Malaking tulong po ito para sa pamilya.
Salamat, Dear S V.
Please welcome your host, S V Sam Verzosa.
Hello, Tito Boy.
Maraming salamat sa pagkakataong ito na ako'y naging bahagi ng iyong programa.
Ako po yung nagpapasalamat, Tito Boy, dahil nagtiwala ka sa akin at uh, matagal ka na nagtiwala sa grupo namin.
Pinanood ko yung iba't ibang kwento ng pagtulong. Bakit mo ginagawa ang ginagawa mo?
Dito po ako dinala ng uh, tadhana, Tito Boy. Sabi ko, pag nalagay ako sa posisyon na pwede akong tumulong o bumago ng buhay, hindi ako magdadalawang isip. Tinuruan ako ng mga magulang ko na kahit walang-wala kami noon, ay magbigay. Actually, itong programa is a tribute for my dad, which is the original S V, na kahit na walang-wala kami noon, yung last money niya, binibigay niya sa mga nangangailangan.
Gusto kong malaman kung bakit nakikikain ka, nakikilangoy ka, nandun ka, nagbebenta ng ice cream, pwede ka naman tumulong na wala ka doon.
Dati po, gano'n ang ginagawa namin. Nagdo-donate kami ng mga cheque, nagbibigay kami sa mga iba't ibang foundations, charities, pati simbahan, hospital. Pero nung dumating po yung pandemya, naging first hand po yung uh, pagtulong at nakita ko yung hirap nila. Kaya nga po nung nagkaroon ako ng programa, sinikap namin na gawin ko rin yung ginagawa nila. Isa rin yun para maisip ko kung ano yung nararapat na tulong para sa kanila.
Your critics will say, siyempre si Sam, ginagawa niya ngayon dahil nagpapakilala siya. How do you intend to sustain this?
By working hard, Tito Boy. We've been helping for more than ten years now. Front Row Cares has been there. Uh, may other charities, Batang Sampaloc Scholarship Foundation.
Hindi ko kayang isustain lahat to kung hindi ko ginagalingan sa craft ko, sa business ko, sa negosyo namin. Kasi yun doon nanggagaling yung tinutulong namin eh.
Anong nakukuha mo?
Saya na mahirap i-explain. This totally changed my perspective in life. It makes me grateful na, Lord, thank you, Lord, may malinis na tubig, may kuryente. Marami dito, Tito, kahit sobrang hirap ng pinagdadaanan nila, ibang klase yung pagkapositibo nila sa buhay. Ganun nga kami mamili ng mga fini-feature namin sa Dear S V, yung kahit hirap na hirap na yung buhay nila, pero punong-puno pa rin sila ng pag-asa.
That's inspiring.
Siguro ito yung mga dinadasal ko dati. Ito minsan ko lang ikwento, Tito Boy, hindi ko ito kinikwento kung kani-kanino, pero special yung araw ngayon. Lagi ko sinasabi nung bata ako, gusto ko maging hero. Hindi ko alam kung paano at paanong paraan. Pero minsan, yung mga dasal natin, Tito Boy, eh, sinasagot in a different way ng Panginoon.
Now that you're in public service, do you sustain itong mga efforts ng pagtulong, uh, pag-share, pagbigay ng mga pangangailangan nila? May mga programa ka ba?
Opo, Tito Boy.
Katulad?
Ah, ang programa ko po talaga yung K K K, yung mga tulong sa kalusugan, kaalaman at kabuhayan. Ito po yung matagal ko nang ginagawa.
Kasi pampahaba yun ng tulong.
Opo, kasi po, ah, kaya yun ang tinutukan kong tulungan kasi yun yung ginamit ko para maangat yung sarili ko. Maswerte ako, naging valedictorian ako, naging scholar ako sa U P Diliman, civil engineer ako. Kaya natuto ako makapagnegosyo, nakapag-network ako. Kaya ito po yung advokasya ko. Ito pong programang to ay resulta nung minsan na-feature po yung buhay ko, ah, ng isang station. Tapos sinabi nila, napakadami mong tinutulungan, bakit di natin gawing programa yan?
Sabi mo kanina, galing ka sa mahirap na pamilya. Gaano kahirap ang hirap?
Hindi pa pala mahirap yung pinagdaanan ko eh. Akala ko mahirap na kasi napuputulan kami ng kuryente, wala kaming pambayad minsan ng, ng tuition namin. Akala ko yun yun na yung mahirap, pero knowing now what I know from my experience, I consider it still blessed dahil nakatapos kaming mga magkakapatid.
Sa estado ng buhay mo ngayon, ang dami mong pwedeng gawin. Why do you choose to do what you do sa pamamagitan ng Dear S V?
Minsan may nabasa ako nung bata ako na bumago ng buhay ko, sabi, you never really lived until you've done something to someone who can never repay you. Naglalakad ako sa Binondo eh. Kasama ko si Rian. Tinatawag ako, sabi sa akin, Sir, napalago na namin at napapaasenso na namin yung sarili namin. Salamat po talaga sa inyo. Laging pinagyayabang na kayo tumulong sa amin. Habang sinasabi niya yon, biglang may bumulong sa amin sa likod na isang, ah, fishball vendor. Bigla akong inakbayan, sabi niya, Sir, Maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa pagpapa-opera sa anak ko. Maayos na po yung kalagayan ng anak ko. Hindi ko na mabilang yung mga ganong klaseng sitwasyon, Tito Boy. I talk to my family, even to my kids, na sabi ko, nak, walang papamana sa'yo si Dad kasi itutulong niya yan sa mga nang, mas nangangailangan. Magsumikap kayo kasi para ma-attain niyo kung ano man yung pinapangarap niyo through hard work, discipline, and grit. Tutulungan kayo ni Daddy. Pero kung ano man yung mga meron si Daddy na sobra, eh, itutulong ko yan.
Umpisa pa lamang po ito ng aming <laughs> kwentuhan ni Sam. Medyo marami-rami pa po ang aming tatalakayin sa pagbabalik ng Dear S V.
I'm Samuel Verzosa Junior They call me S V. I'm the C E O of Front Row Enterprise. Best global company, Front Row.
Simula sa isang pangarap na maibalik sa iba ang mga biyayang natanggap ni Sam S V Verzosa, bunga ng pagsisikap at pagpupursige sa buhay.
Sa lahat po na sumusuporta, naniniwala, para po sa inyo to.
Maibahagi hindi lang sa kanyang pamilya,
Mahal ka namin.
I love you, Dad.
mga kaibigan,
Yun talaga yung puso niya is, is to help.
kundi pati na rin sa mga taong naging bahagi ng kanyang pagkatao noong siya'y nagsisimula pa lamang. At maging sa mga kababayan nating higit na nangangailangan,
Ito mga relief goods na po na ito ay papunta na po sa mga nangangailangan nating kababayan.
sino man at saan mang sulok ng bansa.
Ito po yung Front Row para magbigay ng tulong sa mga estudyante natin.
Kaya para kay S V, ang Dear S V ay hindi lang basta isang programa. Nagsilbi itong tulay para mas lumawak ang maaabot ng kanyang adbokasiya at mas maiparating natin ang tulong at kalinga na minsan ay tanging bagay na nagbibigay pag-asa sa iba.
There's something about your smile. It's not just happiness, it's joy. Napakalalim ng pinanggagalingan.
Ganun na pala karami ang natulungan namin. Sabi ko nga, Tito Boy, tagal na namin itong ginagawa. Eh. More than ten years na.
Bahagi po ako ng pamilya ng Front Row. Saksi ako doon sa mga panahon na tumutulong na kayo ni R S.
Apo.
Hindi ka napipikon pag sinasabihan kang, wala, nagpapasikat lang yan.
<laughs> Hindi naman po, Tito Boy, kasi alam mo maganda ngayon may social media. Isang share mo lang nung uh, two thousand ten, two thousand nine na mga tulong namin.
May resibo ka kaagad.
Lahat ng resibo namin ng Ondoy, Yolanda, Taal Volcano Eruption, pati mga komunidad na nilagyan namin ng kuryente. Hindi lang kabuhayan, Tito Boy.
Oo.
Nakita ko dun yung pandemya, March nag-lockdown, April nasa labas na kami. Sino mag-iisip ng eleksyon nun? Sino mag-iisip na gusto magpasikat nun? Umabot ng Davao, ng Zamboanga, Iloilo, ng Cebu. Umabot pa nga kami hanggang Dubai, yung mga nawalan ng Trabaho ng mga O F Ws, tinulungan namin. May O F W sa Singapore. Tinatanong ko minsan kung namimili daw ba kami ng tutulungan, anong sektor. Sabi ko, wala. Kung sino yung humingi sa amin ng tulong at kaya naming tulungan, tinutulungan namin.
Sam, minsan nakakabulag ang yaman, ang kasikatan, lalo ng fame is a difficult concept. Anong ginagawa mo at nakakabalik ka sa core mo, nakakabalik ka sa kung sino ka?
Tito Boy, siguro I'm just self-aware kung saan ako nanggaling, saan ako nagmula. Totoo lang, Tito Boy, I'm really proud na galing ako Sampaloc. Batang Sampaloc, anak ng Maynila. Alam ko na fame or money can corrupt, especially power, Tito Boy. Absolute power corrupts. At itong purpose ko na to, eh, magiging failure lahat kung nagpadala ako. Everything that I stand for will be a failure. And I don't wanna be a failure, Tito Boy. I wanna fulfill my purpose. Yun nga yung definition ko ng happiness eh, fulfilling my purpose in this world.
Do you pray?
Always, Tito Boy.
Ano ang prayer mo? When you pray, how does it sound?
Simula dati, isa lang prayer ko, love, peace, and prosperity sa buong mundo. Minsan nga may nagtanong sa akin yan, ano daw prayer ko sa sarili ko. Siguro in the <laughs> process, Tito Boy, nadamay na ako, nilalagay na ako sa iba't ibang sitwasyon. At pag nilagay ko sa sitwasyon, doon lang ako nang nagpe-pray para sa sarili ko eh.
Dati kasi, pag sinasabi nila, para ka naman pang beauty contest. <laughs> Pero ngayon, nare-realize ng tao, kung ano man ang nangyayari sa ibang bansa, kung ano man ang nangyayari sa ibang parte ng apektadong apektado tayo.
Apektadong buhay natin.
May mga pagkakataon na talagang naniniwala ka sa pag-asa, yung sinasabi mo, because you know that somebody cares.
Marami na tayong kababayan, Tito Boy, bumigay na sa buhay. Ginagawa ko talaga to, Tito Boy, para mas maraming tumulong. Kami ginagawa namin yung sa Front Row Cares para makita ng ibang tao kasi nakakahawa yan eh.
Para makita, no?
Ngayon, ang pinopromote namin yung pangmatagalang tulong. Nag-evolve na nga yung tulong namin, Tito Boy, kasi nalaman ko na, Tito Boy, ano yung nagwo-work, ano yung hindi. Kaya doon na-create yung concept ng Siomai Nila. Kasi napansin ko, sa dami ng binigay namin sa Dear S V, bigasan, parisan, vegetable store. Ang pinaka umaasenso, Tito Boy, yung binibigyan namin ng siomai stand. Ang liit-liit ng puhunan, tapos ang laki ng profit margin. Hindi mahal kasi walang mantika. Iaano mo lang siya, i-steam mo lang siya, tubig lang, Tito Boy. And everyone eats siomai. Sa twenty pesos, thirty pesos, Tito Boy, busog ka na, laman siya na eh. We have more than five hundred plus Siomai Nila franchise business owners right now.
Wow.
Meron nga akong isang nabigyan, Tito Boy, tatlo na yung branch eh. Sabi ko, parang gusto ko na rin pasukin tong <laughs> business na to kasi pwede ko na supplyan to eh. To tell you honestly, wala pa akong sinusuplayan. Tinulungan ko pa yung kinukuhanan ng siomai. Ngayon, Tito Boy, yung supplier na binigay ko, hindi na niya minsan ma- ma-fulfill yung orders eh. May three days waiting time.
Sa dami.
Sa dami na. Lagi ko nga sinasabi, sana next time, Kayo naman ang tumulong. Kayo naman yung magbigay ng pag-asa at negosyo doon sa mga ibang kababayan natin.
Para yung cycle ay patuloy.
Yes. Actually, that's the goal, Tito Boy, eh.
Oo.
To create this culture of giving.
How do you handle people who don't know how to say thank you?
Alam mo, pinakamasakit, Tito Boy, kwento ko lang, when they know you as someone who gives and helps a lot of people, everyone expects you to help them. Pero yung Tito Boy, sa libo-libong pumipila sa opisina namin, ang message ko po sa Facebook, every one second, Tito Boy. So may mga nagko-comment doon, hindi naman, hindi ka naman tumutulong eh. Ang tagal ko na nagme-message sa'yo, hindi pa rin kami nabibigyan ng negosyo.
Mm-mm.
Hanggang ngayon, wala pa rin yung tulong ko, et cetera, et cetera. Yun lang yung, minsan nasasaktan ako, Tito Boy, na ikaw na nga yung tumutulong. Minsan, iniisip nila, hindi totoo, hindi ka talaga nakakatulong. Kaya nga napunta ako dito sa kalagayan ko, Tito Boy. Ah, kaya ako tumatakbo sa lugar namin. Kasi ang daming humingi ng tulong, kawawang kawawa. Yung resources ko can only help so much. But ah, sabi ko nga, pag nabigyan tayo ng pagkakataon, o posisyon, mas marami tayong pwedeng tulungan. Kung walang titindig para sa kanila, I don't know kung may mangyayari pa sa mga buhay nila. Sabi nga nila, Tito Boy, eh, evil triumphs when the good ones don't do anything. Kahit hindi dun yung pangarap ko, hindi yun yung gusto kong gawin, hindi ko gustong saluhin ang problema ng buong Maynila.
Mm.
Pero sabi ko, eh, kung walang gagawa, di ako na lang.
Sobra kang busy. How do you find time for yourself? Paano mo inaalagaan ang sarili mo para maipagpatuloy mo yung inyong mga adbokasiya? Pangalawa, how do you want people to remember Sam Verzosa sa pagbabalik ng Dear S V?
Ang tagumpay ng programang Dear S V ay tagumpay ng bawat Pilipinong nangangarap, nagsusumikap at lumalaban ng patas.
O Dave, gusto ba ako mag-drive?
Sila ang mga tunay na nagbibigay buhay sa ating programa at nagdadala ng inspirasyon sa mga bumubuo ng Dear S V para lalong pag-igihan ang aming ginagawa.
Roll.
Kaya naman sinisikap din nating tumbasan ang pagod at sakripisyo ng mga kapuso nating pursigidong umangat sa buhay
Buksan na yung mga regalo! Buksan niyo po! one hundred Show Maynila Mobile Franchise Business para sa lahat!
sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng suporta at patuloy na paggabay.
Tutulungan ko kayong tulungan ang mga sarili ninyo. Sagot ko po kayo! At ito ang Dear S V! Yeah!
Kami nagbabalik po dito sa Dear S V. Kasama pa rin si Sam Verzosa. Pag napapanood mo yan, yung mga ganyan, ang sarap pakinggan na nanggagaling sa puso yung linyang sagot ko kayo. Pakipaliwanag pa yung tutulungan ko kayo na tulungan ninyo ang inyong mga sarili.
Kasi po karamihan ng tulong, Tito Boy, ano eh, ilang araw na ginhawa, pagkatapos nun wala na. Kaya nga ang tulong ko sa kanila, bukod sa kabuhayan, edukasyon.
Hmm.
Kasi ito yung makakatulong sa kanilang iangat yung mga buhay nila.
May isang political philosopher nagsabi na the moment you enter politics, madalas sumasagi sa kanyang isipan na mangarap maging presidente ng Pilipinas. Dumadaan yan sa isipan mo.
Hindi ko siya naisip. Yung pagme-mayor nga, hindi rin pumasok sa isipan ko. Akala ko businessman lang ako. Marami nagsasabi ngayon dahil sa mga ginagawa ko, parang he has the making of a future leader in the Philippines.
A leader, yeah.
Never ko sinara yung isipan ko, mapa-negosyo man yan, mapa-kaibigan, or mapa-public service. I respond to challenges. Eh. I respond to, to whatever I need to do sa mga tao.
Politics is an entirely different animal. May karanasan ka na. But wala ka bang takot na ma-, ma-frustrate ka dahil napaka-idealistic mo?
I know what not to do eh. Ang, ang swerte ko nga, Tito Boy, na naranasan ko lahat to at an early age. Kasi nagkamali na rin ako sa buhay ko. And I think uh, recently talaga, Tito Boy, uh, talagang ang laki ng minature ko. Binago po ako eh, ng mga nangyayari sa buhay ko. Binago ko ng mga nakakasama ko. Andito ako, binigyan ako ng talino, ng experience, and lalo-lalo na siguro yung puso ko, Tito, para sa kanila. All my life, Tito Boy, lagi sinasabi, hindi mo to kaya, hindi ka gagraduate, hindi ka yayaman, walang kwenta yung negosyo nyo, et cetera, et cetera. Dito, walang mangyayari sa'yo. Pero lahat naman yan, nilagpasan ko, Tito Boy. Lagi nga akong sinasabihan na, yun nga, hindi, hindi daw ako ubra, mga pader ang kalaban namin, matatagal na sa politika, David and Goliath. Pero dahil uh, daming umaasa sa akin, lagi ko sinasabi sa kanila, ilalaban ko sila hanggang dulo.
Isang laban na atrasan mo.
<laughs> Ah, uh, Mga away namin ni Rhian. <laughs> Oo, kasi natutunan ko, ah, dapat, ah, ah, okay na, hindi mo kailangan lumaban para i-prove yung sarili mo.
Nagrereklamo na si Rhian.
Totoo lang, marami nang nasacrifice. Dito yung oras ko eh, sa mga kababayan ko sa Maynila. Personal life ko, oras namin ni Rhian, oras namin ng anak ko, pamilya ko. But, uh, as much as possible, ini-explain ko sa kanila na dito ako masaya, dito ako dinala ng Diyos. At, uh, ini-schedule ko na ngayon kasi dati nagkamali ako, Tito Boy, kasi minsan pag nalagang na, nalagay ako sa sitwasyon, minsan nakakalimutan ko talaga ibang bagay.
Pero nakita ko kanina habang nagsasalita uh, ka, nasa likod si Rhian kanina, di ba, sa V T R. Iba yung tingin. You know, pagmamahal nandun, pero may respeto. Paano mo inaalagaan ang sarili mo?
Tito Boy, alam mo naman, nasa health, beauty, and wellness industry kami. So, of course, gamit ko yung mga produkto namin. You have to be the product of your own product. Kaya nga may marami nagsasabi, yung mukha ka pang bata. Sabi ko, hindi, forty-two na po ako. <laughs> twenty years na kami sa business at, uh, uh, <laughs> yun.
Magkaedad pala tayo. <laughs>
As much as possible, Tito Boy, uh, I work out every day kung kaya. Yun ang maganda kasi si Rhian, nag-workout din siya. So, sabay kami. Pero pag wala, bawi na lang kami sa ibang araw.
Palagay mo ano yung pinaka-palpable na impact ng Dear S V sa lahat ng inyong beneficiaries?
Lagi nilang sinasabi, makakatulong din kami katulad mo, S B.
Ganda nun.
Mm.
Maganda yon.
Yun yung lagi ko naririnig sa mga natulungan.
Yun ang transformative, di ba? Yung uh, napapahaba mo ika nga yung konsepto ng pagtulong.
Opo.
Madalas naririnig ng mga tao, nangangako na ganito, tutulong, nangangako na babaguhin ang buhay, nangangako na babaguhin ang sistema. Bakit kami dapat maniwala sa'yo?
Kung ano man yung ginawa ko sa buhay ko, Tito Boy, yun din yung gagawin ko sa ibang tao. Ah, nagawa ko po sa sarili ko, nagawa ko sa ibang tao. Yun lang din po yung dadalhin ko sa Maynila. Wala pong pangako, kundi puro aksyon na at mga serbisyo na para sa kanila.
Paano mo gusto maalaala ng tao?
Gusto kong maalala ng mga tao na napakita ko na posible, posible magkaroon ng tunay na pagbabago. Hindi lang sa buhay ng tao, kundi sa bawat komunidad sa Pilipinas.
Napakaganda. Sa maraming salamat.
Maraming salamat, Tito Boy.
At ang dami-dami kong natutunan, doon pa lamang, believe in the possibilities. Bawat tao na inyong natulungan, bawat buhay na iyong nabago. That to me is your legacy. And that is the legacy of Dear S V. Nais kong magpasalamat sa iyo. Pero huli na lamang, ano ang mensahe mo sa lahat ng mga nagmamasid, nakikinig sa ating pag-uusap? Dahil pansamantala ikay uh, papasok sa bagong kabanata ng iyong buhay.
Salamat po sa lahat ng mga sumuporta, talagang tumangkilik ng aming programang Dear S V. Pansamantala muna po kaming uh, mawawala sa G M A, sa telebisyon, dahil uh, kailangan ko pong tugunan yung panawagan po ng aking mga kababayan sa Maynila. Uh, kung ano man yung mga ginawa kong pagtulong at pagbago ng buhay sa mga, mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, yun po yung pipilitin kong gawin sa mas maraming tao sa lugar namin sa Maynila. At uh, huwag kayong mag-alala, tuloy-tuloy pa rin naman yung pagtulong namin, hindi lang po sa telebisyon, pero dun sa, sa grounds po, sa mga komunidad, sabi ko nga po, eh, tuloy pa rin yung pagbabago ng buhay. At uh, yung lagi ko pong sinasabi, tutulungan ko po kayong uh, tulungan ang inyong mga sarili. Gaya ng tagumpay ng aking kwento, ipapanalo po natin ang kwento ng bawat Pilipino. So muli po, ako po si S V, Sam Verzosa, at ito ang Dear S V.
Lahat tayo gustong marating, mga pangarap sa ating buhay. Kaya sabay natin na harapin ng masaya at makulay ang mga dumaan man ang ulan, lagi mong tandaan may bahaghari tala. Basta manalangin sa Diyos para ikaw ay guminawa. Kaya Dear S V, maraming salamat. Ikaw ang pag-asa kaya di sumuko. Dear S V, maraming salamat. Ikaw ang kasama sa mga pagsubok.
Yeah.
Buti na lang may nagpaliwanag sa dilim, naging gabay sa paglalakbay para tawirin at lagpasan ng mga panahon di ko inaasahan. At nung ako'y baon na baon, ako ay sinamahan sa sitwasyon na minsan kailangan ng onting buhat para masolusyonan ko ang lahat ng pagsubok. Panalo sa tutok kaya ika'y nasururok. Salamat sa mga tulong at aral sa iyong napulot. At alam kong di ka perpekto dahil tao ka lang, Pero ikaw ay superhero dahil kaunlaran at pag-asenso din ang gusto mong balik sa iyong kapwa. Kaya nangarap maging tulad mo mula pa nung bata at nandyan ka palagi kapag merong sakuna. Kahit di ka sinasabihan, palaging nauuna. Nagbibigay ka ng pag-asa sa lungkot at sa tuwa. Bata man o matanda, sa puso'y di mabubura. Kaya
Dear S V, maraming salamat. Ikaw ang pag-asa, kaya di sumuko. Dear S V, maraming salamat. Ikaw ang kasama sa mga pagsubok. Dear S V, maraming salamat. Ikaw ang pag-asa, kaya di sumuko. Dear S V, maraming salamat.
Maraming salamat, S V. At ako naman po si Rhian Ramos. At simula sa susunod na linggo, ako na po ang inyong mapapanood dito sa time slot na ito. All you need to ask is, where in Manila?